Hello guys, good morning, good morning. Yan, ang sama naman ng panahon natin. Ngayong araw, araw ng Lunes. Ayun, nakapayong tayo. Dahil masamang panahon. Pero siyempre, trabaho natin, di mapigilan. Kailangan natin puntahan. Yan o. Madilim na balim ang paligid. Hindi natin alam kung may bagyo o wala eh. Yeah. So mabuti may hagdan tayong sisilungan. At ito, safety. Tupi natin ang payong. Yan. Ito, laking bagay itong hagdan ito rito. Ito ang overpass na high-tech, may elevator. Wala naman traffic, oh. Maluwag. Sama ng panahon eh. Grabe. Oh. Kulimlim. May maulan na eh. Siguro may malakas na bagyo na parating kasi tinanggal yung mga billboard, oh. Inalis lahat. So siguro may parating na bagyo. Ay, sa frontier, oh. Yung front row, wala, tinanggal, oh. Kabilaan, oh. Ayan, oh, mga lods. Good morning, good morning. Ayan, panahon natin yan, oh. Maaraw, umuulan, oh. Maaraw, umuulan. Sa makakita ng panahon na ganyan. Maaraw, umuulan. Dito lang yan, oh. Grabing klima ng panahon ngayon. May araw, pero umuulan. So saan ka mamili? Sa araw o sa ulan? Yon. So, ayan ang pangyayari ngayong araw dito. Araw ng Lunes. Maulanin ang panahon.
Kaya mga lods, dito sa bandang ano, lakas ng ulan dun, no, sa may B G C. Yeah, B G C area yan, no. Oh, may bus na dumaan. Madilim banda ron. Dito mabanayad lang. May billboard, oh. Kasi hindi tinanggal, puro electronic yan dyan eh. Pero yung iba, binaklas, oh. Yung mga nakatent lang. Eh, mga tinanggal eh, oh. Dito lang yan sa Mandaluyong at Rockwell Center, Makati. Ah, guys. Ang ganda ng tanawin dito, oh. Para ka lang sa ibang bansa. Yan. Yan, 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 yan. No, si taas mo, dumadaan na M R T, oh. Oh, basta hindi makalimutan yung sikat ng araw. Grabe. Tapos may ulan. <laughs> Saan ka makita niyan? Dito lang yan. Sa klima ng Pinas. Alright. Alright, alright. Magandang umaga. Good morning and bye-bye. Alright, good afternoon. Guys, dito tayo sa tabing ilog ng ano, tabing ilog ng Pasig. Ah, guys, may isang dambuhalang building dito. Napakalaki, oh. Sobrang lapad. Yan, oh. Naka-triangle ho siya, oh. Tapos ang malupit pa nito, sa tabing ilog pa siya. Nakapunda ang pundasyon niya sa tabing ilog, oh. Yan. Tataka kayo kung paano nila ginawa to. Tapos grabe, ang laki niya, no? Wow. Tapos, ang malupit nito, nakaputing siya sa ano, sa tabing ilog. Ganda ng ilog ngayon, oh, napakalinis. Oh.
Mga nakatambay sila. Sulit dito guys, oh. May jeep pa dyan, oh. May mga namimingwit, oh. Pahinga. Daming tao pala sa lalim, oh. Ganda ng view rito. Ganda rito, magre-relax ka, oh. Ayan. Yan, para ka na sa ibang bansa. Solido. May magandang tulay pa nakatamboy ron, no? Yan guys, makita yung kagandahan ng ano rito. Ng lugar dito sa Rockwell. Ah, itong isa, Novotel, no? Sulit, sobrang laki. Panlapad pa ng ano rito, ng pasyalan, no? Pwede ka mag-jogging sa hapon at sa umaga. Ayan, no? Ganda ng ilog, oh. Malinis. Walang basura. Dami namimingwit, oh. Dami namimingwit. Okay guys, maraming salamat at hanggang dito na lang muli ang ating video. Thank you and bye-bye.